Ang national government, palpak. Kada taon na lang, ganito yung nararanasan natin. Nakakapikon na eh. Alam ko, hindi nyo naman gusto to eh. Kaya lang wala kayong choice. Bakit? Hindi kayo makapaghanap buhay. Mahirap kumita pag ganito panahon. Konting ulan, baha. Kung nung mga nakaraang taon, hanggang bukong-bukong lang. Nung isang taon, hanggang bewang. Ngayon, lagpas tao na. Nakikiisa po ako sa inyo. Kung nalulungkot po kayo, doble ang lungkot ko. At sisiguruhin ko, ilang araw mula ngayon, maririnig niyo ulit yung tinig ko dun sa Senado dahil may tatamaan ho sa lahat ng nangyayaring ito. Hindi ho po pwedeng sabihin, marami kasi yung bagsak ng ulan eh. Kaya yung mga ginawa naming infrastructure at mga programa, hindi na nag-suffice. Hindi na kinaya, kaya bumaha. Eh, nek-nek nyo. Trabaho niyo yan eh. For example, ang D P W H. Alam niyo ho ba, isang bilyon sa isang araw ang pondo ng D P W H alone sa flood control alone. Eh, nasan yun? Hindi yun this year. Last year pa, eh dalawang taon na po. Kaya ho, sasabihin ko sa inyo, ang national government, palpak ang programa. Kaya kung naiinis kayo, mas naiinis po ako at sisingilin po natin sila. Ano, ngayong araw na to, lahat ng lugar sa Central Luzon, lahat ng lugar sa Metro Manila, lahat ng lugar sa Southern Tagalog, Region four A, lahat humihingi ng tulong, lahat apektado eh. Pero siyempre sabi ko, pagpasensyahan nyo na, yung araw ko ngayon, ilalaan ko sa pinakamamahal kong uh, probinsya ng Bulacan, lalo na sa aking mahal na mahal na tinubuang lupa, ang uh, dakilang bayan ng Bocaue. Alam niyo po, sa buong araw na pag-ikot ko, walang nagsabi na mas mababa ang tubig ngayon kaysa nung nakaraan. Kaya ho kanina, pa lamang, kinalampag na natin ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para pag-aralang mabuti ano ba yung ginagawa natin. Tinignan ko po yung budget sa Bulacan alone, twenty-two billion. Flood control lang this year. Last year, ganun din. Dalawang taon sa Pilipinas, dalawang taon na, last year tsaka ngayon, araw-araw, isang billion ang ginagastos. Saan kaya napupunta yun? Kaya sa Monday, sa Lunes, yung kababayan yung uh, Bukawenyo, eh magsasalita ho ako sa Senado, magbi-privilege speech ho ako. Aalamin natin ano yung nangyayari. Bakit? Eh, Alam ko po, ayaw nyo nandito kayo. Alam ko po, ayaw nyo naman na pumila para mabigyan ng biyayang ganito. Ayaw nyo naman yun eh. Kaya lang wala kayong choice. Kaya importante, ayusin natin yung pamahalaan. Nagdala po tayo ng ilang um, groceries dito, kasama ang ating D S W D, may bigas, may canned goods, may kape, o kung ano-ano man na nandito. Nabalitaan ko po, eighty-eight families yung narito. Sigurado po, bawat pamilya magkakaroon itong titigi isang uh, box na ito ng uh,